Si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas.
Tuloy-tuloy mga balita at impormasyon sa Ronda Pilipinas. Nasa linya po natin. Pag-usapan po natin yung gera. Hindi pa naman ano? Oh, pero nagkakagulo na doon. Sa Lebanon, Israel at Iran dahil inabisuhan ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino po doon na patuloy mag-ingat. Tanong natin, baka tingnan natin, itanong natin yung kanilang monitoring sa ngayon. Okay, nasa linya po natin ang Assistant Secretary, Office of the Undersecretary for Migration Affairs, si Asec Robert Ferrer. Asec, magandang magandang araw po.
Bes, magandang umaga sa inyong lahat.
Opo, naku, hindi gagandahan ang ating araw pagka ganito mga nababalitaan natin. Asec, ano?
Yung mga kababayan natin sa Middle East, sanay na po sila sa gulo.
Opo.
Yung 30,000 in Israel, in fact, nung kainitan nung atake ng Hamas nung October 7, wala naman tayong mass repatriation doon.
<laughs> Oo. Oo. Mm. Mm. Mm, mm.
Masaya po sila doon. They are well settled in Israel. They're working happily. Yung mga repatriation po na nangyari in batches, ito po yung mga regular na repat, hindi po related doon sa emergency dahil doon sa atake ng Hamas.
Mm. Mm.
Ito po yung mga nawalan ng trabaho, natapos yung kontrata. So, not surprisingly, we did not see a mass repatriation of Filipinos from Israel.
Opo.
Sa kabila naman, sa norte, yung Lebanon, kasi nga nagpapalitan sila ng atake, allegedly, ano?
Yes. Yes.
Although hindi naman inamin ng Hezbollah na sila yung tumira ng soccer field, pero itong Israel, nagkaroon sila ng decapitation strike nga against one of the leaders in Beirut, in a neighborhood in Beirut.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ni Ambassador Raymond Balatbat, wala namang Filipino na nasaktan doon sa attack na yon. Thank God.
Mm.
Meron na tayong existing advisory sa mga kababayan natin sa Lebanon, all 11,000 plus of them, na maging mapagmasid, magmanman sa paligid nila, bantayan yung sitwasyon kasi yung danger zone, wala naman actually sa Beirut. It's in southern Lebanon, yung malapit sa border with Israel.
Opo.
Yung mga kababayan naman natin sa northern Israel, pinalikas na ni Ambassador Jun Laylo several months ago. So, I repeat, in both danger zones, southern Lebanon and northern Israel, pinaalis na po yung kakaunting mga Pilipinong nandoon. So understand, there are 30,000 Filipinos in Israel, well settled sila, except nga nung nagkagulo nung October 7, di ba? So lumabas yung mga hosts natin na Pilipino noon. And we repatriated 137 mula naman sa Gaza.
Di ba? Which is not part of Israel.
Opo. Opo.
So, ang gobyerno po natin, naka-ready naman siya to provide repatriation assistance to any or all of our overseas Filipinos living and working in Lebanon who are mainly in Beirut nga.
Mm.
And then according to Ambassador Balatbat, yung one country team natin doon sa Beirut, kasama na yung migrant worker attaché, yung overseas workers welfare administration attaché, ready naman sila.
Mm. Mm.
While there have been recent repatriation applications, 606 yung naitala ni Ambassador Raymond, most Filipinos choose to stay also in Lebanon despite the heightened crisis.
Mm. Mm.
So, I repeat, sanay na po <laughs> yung mga kababayan natin doon sa gulo and they're used to these kinds of mga hidwaan ng mga regional powers.
Mm. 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 Mm.
Be that as it may, the DFA is monitoring the political situation, not only in Lebanon, kaibigan, kundi sa Iran, Israel, and throughout the region to keep our Filipinos abreast of all potential emergencies na medyo regional-wide, national-wide, or even in their community.
Mm. Mm. Yeah.
Kasi may mga barangay system po tayo sa Middle East.
Mm.
We are asking all our ambassadors to continually map our Filipinos kung saang neighborhoods po sila nakatira. Halimbawa, may mga Pilipino tayo sa West Bank, di po ba?
Mm.
Hawak po yan ng ambassador natin sa Jordan, si Ambassador Fred Santos.
Mm.
So alam ng mga ambassadors kung <laughs> saan yung mga Pilipino and they are on text message away, na nakakabit po sila sa social media and may regular town hall things po yung mga yan.
Mm.
So kung ituturing mga munisipyo o city hall, yung mga embassies natin sa Lebanon, sa Israel, sa Jordan, Iran,
Mm.
ano yan, may system yung mga ambassadors. Now, in Lebanon nga, nasabi ko walang nasaktan, awa ng Diyos. So, pasalamat tayo dahil doon.
Opo, opo. Okay, unahin ko muna yung binanggit ninyo, Asec, kanina, yung mga gustong umuwi at nawala ng trabaho at nag-end ng contract. Meron po ba tayong data nito, Asec?
You might have to interview si Ambassador Jun Laylo.
Opo.
He was in the Philippines recently and now he's back in action in Tel Aviv.
Opo.
Kasi every ano yan eh, every day may mga monitoring sila. So I'd be very happy to give you his cell phone number after this interview.
Yun, thank you po. So, nakakailan na po ang ano?
Mas up to date siya eh.
Opo, that's good, that's good. Asec, ilan na ho yung mga kababayan po natin na umuwi dito sa Pilipinas dahil po sa gulo?
You might have to interview si Secretary Designate Hans Cacdac because sila yung nag-oversee ng normal repatriation from Israel. As I said, from Lebanon, wala po tayong mass repatriation ongoing kasi wala po hong Walang maramihan nag-request.
Opo. Hindi pa ganun kalala.
Yung 606 na yon is over several months na yon.
Oo.
Hindi lang dahil inatake ng Israel yung leader ng Hezbollah.
Ah, okay. Oo.
So parating mainit dyan sa region na yan, as you know.
Oh, kasi meron ho akong...
But at any rate, kapatid, kaibigan, ito yung mga listeners ninyo, may I dictate the hotline numbers?
Oo. Opo. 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 Sige po, go ahead, go ahead.
Okay, so sa Tel Aviv, kung meron po kayong concern, so tawagan nyo mismo yung embassy natin. Please take this down, mga tagapakinig sa inyo. So +972 3 601 0500. Ulitin ko, +972 3 601 0500. Sa mga kababayan naman natin sa Lebanon na nag-aalala sa mga kamag-anak nila at kapamilya, ito po ang hotline ng embassy natin sa Lebanon. So +972 3 601 0500 din. Yeah, so yeah, you can call that.
Okay. So, yeah.
And then meron din kaming hotline sa Office of the Undersecretary, 028834-4996, 028834-4996. So yun po, maraming salamat.
Ayun, okay. Maraming maraming salamat. Asek, last na po ito. Kung sakasakali po na hindi naman natin pwedeng hulaan na talagang mag-escalate po yung gulo doon kasi ho medyo ang lumalabas ho sa mga social media ngayon, ang sinasabi ng mga kababayan natin, umuwi na kayo habang pwede pang umuwi. Asek.
Well, they will have to talk to their own relatives because, as I said, <laughs> sanay na po sila sa gulo and they are well settled, especially in Israel. And also, I'm surprised to hear in Lebanon. But we are telling them, ganon din ang sinasabi namin sa mga nasa social media. Umuwi na kayo kung gusto because ang alert level ngayon sa Lebanon ay alert level 3, which is voluntary repatriation. So nakahanda po ang gobyerno for the program of repatriation kung maramihan.
Repatriation, oo.
Sa Israel, as you know, hindi pa rin nagbabago yung alert level doon. It's alert level 2, which is no new deployments of Filipino workers there.
Opo, opo.
So let's pray na hindi po lumala and I hope and pray na cooler heads will prevail.
Sana, oo. Yes. Asek, pag sinabi ho natin nakaredy ang pamahalaan, nakaredy ho yung mga sasakyan na mga bus na pwedeng sumundo sa kanila, yung team na pwedeng sumalubong sa kanila at iuwi dito sa Pilipinas, ganun ho ba yung pagka-ready na binabanggit po ninyo, Asek?
Oh yes, ang Overseas Workers Welfare Administration merong Emergency Repatriation Fund.
Opo. Opo.
Ang DMW meron silang Action Fund. Ang DFA merong ATN Fund. So between them and among them, our three agencies will have enough financial resources to execute any mass repatriations. Kasama na po dyan yung pagbabayad ng mga bus, pagbabayad ng mga immigration fees kung merong nag-overstay sa kanila kasi hindi sila pauwiin kung minsan until nagbayad sila ng immigration fee.
Oo. Oo. Tama.
And then yung mga, kung if needed, chartered flights and regular commercial flights. Kasi meron pa namang flights to Israel. Sa Lebanon, may airlines po na nag-withdraw ng kanilang regular flights to Lebanon as far as we know. Pero sa Israel, wala pa ring cancellation or postponement of flights.
Eh, oh. Kasi ang problema dito, ASEC, pagka nag-escalate na, baka mawala na ng ano no, mawala na ng flight sa ASEC, ano, which is very normal pagka gera.
Yes.
Opo.
Oo, eh, kagaya naman ng sinasabi namin sa Kongreso, meron po tayong confidential, I emphasize confidential contingency planning po, yung including yung mga exit, yung mga ruta na hindi ko pwedeng i-discuss in public kasi ayaw nating ma-compromise yung mga plano ng ating mga ambassadors at sa ating agencies.
Templated na. Oo. Opo. Opo. So ibig sabihin, yan.
So may setup po tayo dyan.
O kumbaga templated na, ASEC, kumbaga nakaplano na kung sakasakali may mangyari.
Templated na. Yes. Sana walang mangyari pero ready po tayo.
Oo. Sana, sana. Oo, sana hindi natin magamit yung mga resources na yon na ASEC. <laughs> Oo.
Correct. Tama po yan. Salamat.
ASEC, maraming maraming salamat po at pakitawagan na lang po kami, ASEC, dito po sa DWIZ kung sakasakali po na kayo po may mga bagong ianunsyo sa mga kababayan po natin. Nasa inyo po yung pagkakataon, ASEC, kung gusto niyo pong manawagan.
Okay.
Go ahead po.
Yes. Please, yung mga kababayan natin sa Israel, sa Lebanon, please i-monitor niyo po yung mga advisories ng ating embassy sa Tel Aviv at ang embassy sa Beirut. May social media accounts po yung mga yan. Kuminsan nga meron pang ibang accounts like X or Instagram. So, bantayan niyo lang po lahat ng anunsyo ng mga ambassadors.
Okay, mag-ingat po, ASEC, at let's all pray together.
Yeah.
Sana nga, yung sinabi po ninyo, talagang hindi na matuloy yung gera po na iniisip po natin. Maraming salamat, ASEC.
Opo. Thank you, thank you.
Assistant Secretary, Office of the Undersecretary for Migration Affairs, ASEC Robert Ferrer.